Good morning, mga boss. Sobrang ulan dito sa lugar namin ngayon kaya hindi umubra yung mga nilagay kong kusot. Kaya nanghingi ako sa mga construction worker ng mga ganyan, no. Pinagbistay ang mga bato maliliit para matakpan yung mga bato-bato, ay yung mga putik-putik. Ay mga boss, oh. Malinis na yung paa nila, oh. Hindi na sila nagpuputik. Ay mga boss, tignan nyo. 5 months old na pala sila. Bigyan natin sila ng bato-bato. Okay lang naman yung mga bato-bato, mga boss, kasi hindi naman sila matutulis. Mga pabilog naman yung mga bato. Ay, maganda na yung paa nila, hindi na yung puro putik. Puro putik kasi nasisira yung paa nila, nagtitibak. Kaya ngayon ganyan lang, oh. Nilagyan ko ng pinagbistayan. Tignan natin kung uubra. Okay mga boss, maraming salamat. Thank you.